So yun guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, bisita po tayo sa ating mga tanim. Ayan, makulimlim na umaga po. Ayan guys, makulimlim siya. Naglaba pa naman ako guys, ayan. So tara guys, samahan niyo ako. Ito na guys yung ano, sitaw. Pag nakalimang dahon na ganito, putulan natin para mabading siya. So ayan guys, malaki na. Pinutulan ko siya, ito. Laki na sila guys, ayan. Ayan. Lalaki na sila. Nag-spray pa ako kahapon ng ano, malatayon para sa mga kulisap. Ganda guys, oh. Ayan guys, maganda yung mga, ayan oh. So guys, dito tayo sa pichay. Ayan, yung mga pichay natin. Ayan, lumalaki na sila. Dito tayo sa ano, alokbate. Ayan guys, yung mga alokbate. Namatay yung isa, natumba oh. Ayan sila guys, ayan yung mga alokbate. Ah, natumba rin yung isa doon. Patay din. Mga talong guys, ayan. Ayan ang mga talong guys. Ayan, maraming bunga siya. Yun, maraming bunga. Oh, magaganda yung bunga ngayon ah. Ayan guys, yung bunga. Ang ganda ng puti oh. Daming bunga ngayon ah. Ayan sila guys. Punta tayo sa ano, kulay violet. Ito siya guys, yung mga talong. Oh. Gaganda ng bunga ngayon. Oh. Malaga sa spray kasi. So maganda yung dahon ngayon. Ayan sila. Oh. Daming bulaklak guys eh. Ayan oh. Ito sila. Mga bunga oh. Ayan. Dapat sa lupa. Ito rin sila guys. Ayun, pumuputik na isa sa ilalim. <laughs> Dito tayo sa kalabasa guys. Ang lago ng kalabasa. Ang daming ano, bunga oh. Ayun na isang bunga guys. Ayan oh. Ayun yung isa guys. Mga bulaklak. Ah, ganda. Ganda ng mga kalabasa ngayon guys oh. Hindi, namumulaklak na sila. Ayan. Sa talong guys, ayan. Ayan guys, maganda yung talong dito. Ayan. Ang ganda ng talong guys. Ayan sila. Ayan. Ayan yung mga tanim ko guys, yung talong.
Mga bulas guys, oh. Tingnan nyo yan guys, oh. Yan. Ayan mga tanim na talong guys. Ayan siya. Yan. Hanggang doon yan guys. Yan. Tapos dito tayo. Guys, yan. Ayan yung sili. Ito yung talong. Isprahan ko kasi yung dahon kinakain. Tapos mais. Ayan siya guys. Yan. Yan doon. Yan, yan. Yan. Yan siya guys. Magaganda yung talong. Yan yung mga bunga ng kalamismis. Dami. Yan siya guys. Yan ang mga bunga niya. Yan. Ganda no. May malaki na siya guys. Oh. Ito siya. Yan. Tapos ito guys yung bunga. Oh. Yan oh, yung mga bunga niya. Ganda siya guys. Malago. Tayo guys sa isang ano, tanim na kalabasa. 10. Yan. Dami ito dumudubong damo. Ayan guys, ang ating kalabasa. Ayan. Ayan sila guys. Magaganda yung kalabasa natin dito. Ayan. Ayan sila guys. Ayan. So, yan lang talaga guys. Kinaykay ng manok guys. Oh. Kinaykay ng manok. So guys, yun, hanggang doon na lang ang ating video. Ayan. Pagbisita lang sa ating mga tanim guys. So, bye bye po. Ingat po kayo palagi. I love you all.